Good morning, good morning! Ito po, nag-clearing tayo ng ating kulungan ng ating mga native na chickens and pigs. Uh, tapos later po, uh, gagawa po tayo ng extension. Lahat po ng materials na gagamitin natin dito ay galing lang po sa scrap para po hindi tayo magastos. Kung meron naman pong mga nakakalat-kalat na yero, mga hindi ginagamit, yan po ang ating gagamitin. Uh, experiment po natin ito. Kasi po tumataas ang demand ng mga uh, native animals ngayon. Ngayong panahon na dahil napakamahal po talaga ngayon ng mga bilihin sa local market. Uh, tara po, samahan niyo po kami. Uh, sana po mag-enjoy kayo. Galing ah, ligo siya.
Bali, tatlong kulungan po ang gagawin natin ngayon dito. Ah, isa po para sa native chickens, para po nakakulong lang sila kasi madami po kaming aso dito sa farm. Kaya po bibigyan namin sila ng bukod para hindi na po sila ka-, makakawala.
Nasa taas.
Pag nagpisa man sila, yung mga sisiw na lang ang lalabas. Tapos po yung isa, yun po yung gagawin namin, isa-separate yung mga native pigs. Para po ganun din po, hindi sila magkakabulabugan.
Tinguli siya.
Then yung may isang pares po kami <laughs> ditong pato. Ah, dito na lang po sila, mag free range na lang sila. Saka may pre-prepare po kami mga sisiw sa, sa taas na pawawalan po namin dito soon. Yun po yung mga R T L, yung mga ready to, ready to lay, ready to lay eggs po. And free range lang po sila. Yan po. Since marami po kaming kawayan dito sa farm, ayan, ayan po. Yan po ang aming mga gagamitin. Totally po wala kaming bibiling gamit. Ah, puro scrap materials lang po. Yan po yung mga old na yero na pinagbaklasan ng mga kung saan-saan structures po dito. Yan po, kaya makikita nyo, hindi na kailangan ng architect at engineer niyan. Basta po importante, tumayo, matakpan, pwede na. Yan po ang aking, ah, farm manager, si Kuya Edgar. Yan po si Kuya Mike Mike. Sila po ang aking mga katulungan. Ayan. Target po namin dito mga by December sana, marami ng mga biik. Kasi po yung aming mga native na pigs, ang gagawin po namin dyan, ano, pag nag-hit po sila, ah, i-artificial insemination po namin sila ng high na, na similya. Kaya po most probably ang mga magiging biik na nila ay mga kulay puti na. Nasubukan na po namin dati yan, pero hindi, hindi sa ganitong, hindi po sila naka free range. Ah, mga native na inahin po, mga itim, then in artificial insemination, lahat po ng anak puti. Kaya lang po sa kasamaang palad, after po ng pandemic, na virus po kami, namatay po lahat dahil po sa A S F or mas kilala bilang African, African Swine Flu.
Nag-i-start din po kami ng piggery ulit. Ah, mga hybrid. Na A S F din po ulit kami ah, last, last two thousand nineteen. Oh my God. Dalawampung inahin po ang namatay, puro buntis. Almost one hundred na fatteners at mga biik. Very sad po. Talagang hinukay lang po namin lahat yun. Dahil hindi naman po namin maibebenta. Kaya, naku, para po kaming pinagsakluban ng langit at lupa. Pero ganyan po talaga ang buhay. Kailangan lumaban, kailangan bumangon, kailangan mag-umpisa po ulit. Sana po yung mga mahihilig mag-farming dyan, makita nyo po itong video na ito na talaga pong walang gastos. Talagang labor work lang po. Eh, makakapag-umpisa po ulit. At kahit papaano po eh, magiging source of income. Ayan po. Ayan. Ito na po yung ginagawa naming magiging kulungan ng native na pig. Yung sa kabila po, yan na po yung chicken. Yun ang mga nakakulong na po. Then yung open space po dyan, free, sa, para po sa free range na yan. Ito po, pag naano, gagawan lang namin ng swimming pool sa gitna, kainan. Pwede na pong pawalan yung dalawang babae naming native pigs na soon to be mother pigs.
Original.
Enjoy lang po tayong manood. Ah, wag niyo po sanang kalimutang mag-like and mag-subscribe sa KHALLETS T V. Thank you.